At heto nga po, ngayong araw tayo po ay muling naghahanda upang magsagawa po tayo ng isang charity mission. At sa pagkakataong pong ito, ito ay aming isasagawa sa isang pamayanan ng mga katutubong Aeta. Dito po yan sa Sitio Pulang Lupa, Macapagal Village, Mabalacat City, Pampanga. Ito po ay pamayanan ng mga katutubong Aeta sa loob po ito ng Clark Economic Zone, na kung saan sila po talaga naman ang itong mga katutubong Aetang ito sila po yung mga dating na displace ng pagputok ng Pinatubo, at dito nga po sa lugar na ito sila na napunta, nag-resettle itong mga katutubong ito. At itong mga pamayanang ito po ay isa sa regular ko pong kinutulungan itong mga nakatira dito sa Sitio Pulang Lupa, Macapagal Village. Dito po yan sa Clark, Pampanga. At ito nga po ay atin na pong panata sa kanila na sa taon-taon. At kung may pagkakataon man, tayo po ay nagsasagawa o tumutulong sa kanilang pamayanan. At sa pagkakataon nga pong ito, ang atin pong nakatuwang sa ating isasagawang charity mission sa kanilang lugar ay ang Paluto nga po. At siya pong nag-provide sa atin ng mga food packs at mga iba pang mga pangangailangan ng mga residente na ating pagkakalooban ng mga food packs na ito. At nakasama rin po natin dito, syempre pa ang Goodfellow Foundation sa pakipagtulungan din po ni Mr. Vincent Chan. Sila po ang nagbigay naman ng mga candies at mga sapatos para sa ating mga recipients sa araw pong ito. Kaya't kung makikita po niyo maging pamilya po yung ating tutulungan. Yung pamilya po ay bibigyan natin ng mga food packs at ang mga batang pong ito ay talaga namang excited na. Sila naman po ay ating pagkakalobuan ng mga laruan at mga candies at iba pa pong mga pangangailangan gaya ng mga notebooks, ballpens at lapis para magagamit naman po nila sa kanilang pag-aaral. At ito pong mga sapatos pong ito na atin pong inaayos ngayon ay galing po yan sa Goodfellow Foundation through Mr. Vincent Chan. So ang ibibigay po natin sa kanila, food packs and then sapatos. Pagkasya po sa kanila na po yun automatic. Kaya agad na po natin silang pinapila upang may pagkaloob na po ang ating dalang munting handog sa ating mga kababayan. Halo-halo na rin po ito, yung ibang mga residente po dito, ang tawag po nila sa mga hindi kulot o yung mga hindi naman po talagang katutubo ay mga unat. Ngunit nakatira na po sila sa isang pamayanan na kung saan ito po yung ating tinutulungan ang mga residente ng Sitio Pulang Lupa. Dito po yan sa loob ng Clark Economic Zone. Ayan. Kaya tuwa-tuwa po sila dito sa ating mga naladalang mga ipamimigay sa tulong po ng ating mga kaibigan. Kaya po natin ay sasagawa ang ating mga misyon. Ang Handog Kapatid Project po ay nagsasagawa ng misyon whole year round po yan. At sa pamamahagi nga po natin ng ating mga handog, ilan na po nga dyan ang pamimigay nga po ng mga food packs, pagbibigay po ng mga wheelchair, isa po yan sa ating mga advokasya sa Handog Kapatid Project na atin pong sinasagawa. Wala po tayong pinipiling oras, wala po tayong pinipiling araw, at wala rin po tayong pinipiling recipient. Kapag po nangangailangan ng tulong at lumapit po sa inyong sa Handog Kapatid TV, ito po ay ating ginagawa po ng paraan at atin pong ikino-coordinate ito sa ating mga kaibigan o sa mga willing mag-donate sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Yan po ang layunin at advokasya ng Handog Kapatid TV na ipagpatuloy po ang ating ginagawang public service sa ating mga kababayan. Ayan po ay libre pong pinamimigay po natin sa kagandahang loob na rin po siyempre pa ng ating mga may magagandang loob na donor. Kagaya nga po ng paluto nga po, nandiyan po ang Goodfellow Foundation at iba pa pong mga kaibigan po natin na may mga magagandang kalooban na sa talaga na pong willing magbigay, mag-share, ika nga. Dahil ang Handog Kapatid TV nga po ay nagiging nagsisilbing tulay ng mga nangangailangan at ang ng mga willing magbigay na may mga gandang kalooban. Tayo po ay nagsisilbing tulay po upang sila ay ating pag-abutin sa oras ng kanilang mga pangangailangan. Kaya't maraming maraming salamat. Walang hanggang pasasalamat po ang aking parating binabanggit sa ating mga kaibigan. Dahil kung wala po sila, wala rin po ang Handog Kapatid TV sa pagsasagawa po ng ating mga public service. Atin pong dinarayo, kahit malalayong lugar po yan, atin pong pilit na inaabot. Sa kakulangan man po, ang inyo pong lingkod ay alam niyo naman po, wala naman tayo ngayong permanenteng trabaho. Pero yun pong paglilingkod ay kasama na po yun sa aking buhay. At sabi ko nga, ika nga eh, hindi po kumpleto ang ating araw, ang ating mga Ang mga araw bago dumaan, kapag hindi po tayo nakakapagsagawa ng public service, at least man lang sana isa o dalawang beses sa isang buwan, ito po ay ating gagawin sa abot ng atin pong mga kaya. Hanggat po may mga nagtitiwala po sa inyong lingkod, ay pagpapatuloy ko po ang ating ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan. Kagaya po nito, ito pong mga katutubo ay isa sa ating mga prioridad dahil po sila po yung mas nangangailangan ng tulong. Hindi man po natin sila sinasanay sa dole out, ito po ay paminsan-minsan makapagbigay po tayo ng konting kaligayahan sa kanila. Ika nga, maibsan man lang din ang kahirapan na kanilang pinagdadaanan sa araw-araw. Alam niyo naman po, ang sobrang hirap ngayon, diba? Napakamahal na mga bilihin. Yun pong mailibre mo man lamang ang isang, ika nga, maitawid man lang nila ang isang kainan sa isang araw ay malaking bagay at pinagpapasalamat na po yan ng ating mga kababayan, lalo na po ang mga kapos sa kakayahan. Kaya po, tayo po, kung may mga kaibigan tayo na may mga ika nga sobra, ng konting sobra sa kanilang budget, ayan. At kagaya nitong mag-asawang sila Ma'am Shirley at si Sir Rolly ng Paluto nga po, sila po ang regular kong mga kapartner sa ating mga public service na ating ginagawa. Sila pa po mismo ang siyang tumatawag po sa akin upang alamin kung meron po tayong mga isasagawang misyon. Kaya agad-agad ko po silang kino-coordinate sa mga pamayanan na alam ko pong nangangailangan po ng tulong. Kagaya po nitong mga ito, itong mga residente ng Sitio Pulang Lupa, ito po ay isa sa mga pamayanan na talagang akin pong tinutulungan dahil nga nakikita ko po yung mukha ng kahirapan, lalo na doon sa kanilang pamayanan mismo. Sila po yung mga na-displace na mga katutubo doon sa mga dito sa kabundukan po ng Clark. Sila po dati nakatira doon sa mga bundok. Kaya nga niya lang nga po, nung pumutok nga po ang Pinatubo, na-displace sila. Kaya po napilitan itong mga kapatid nating Aetang ito na manirahan na lamang po talaga ng permanente dito sa baba. At kasi hanap buhay din po, naririto na rin. Kaya't yung iba po sa kanila talagang pinili na po na dito na tumira. Sa bagamat sa hirap po ng buhay at pakikibaka sa araw-araw na kailangan nilang i-endure, kinakailangan po nilang magsakripisyo para sa pamilya at para mabuhay. Kaya't maraming salamat po sa ating mga kaibigan, mga nagpapatuloy na nagpapatid ng inyong tulong at pakipag-partner po sa Handog Kapatid TV upang magpahatid po ng tulong. Maraming maraming salamat po at ang akin pong dalangin na kayo po ay i-blessed ng ating Panginoon upang mas marami pa po tayong maabot ng tulong sa pamamagitan po ninyo ng ating mga donors na may mga magandang loob. Maraming maraming salamat po. At kung hindi dahil nga po sa inyo, hindi po natin magagawa itong mga gawaing ito. At heto na nga po mga kaibigan, pagkatapos nga po natin maipamahagi yung ating mga food packs sa mga magulang, heto naman po, ang atin naman pong pasasayahin sa pagkakataong ito ay itong mga batang ito. Kaya tagad na rin po natin sila pinapila upang maipamahagi na rin sa kanila ang kanilang kanina pa inaantay na mga candy, ang mga laruan at iba pang mga gamit na pangbata. At talaga naman makikita niyo po sa mga batang ito ang kasiyahan na tayo kahit papaano ay makapagbigay sa kanila ng maliit na bagay man po yan. Kanya lang sa mga batang ito, pag nakita mo yung ngiti sa kanilang mga mukha, ayan, kanina pa sila excited. Alam nila na magkakaroon po sila ng pagkakataon magkaroon ng laruan at mga candies yung ating mga dala-dala na ating ipamamahagi po sa kanila. Ayan, mga batang halo-halo din po sila. May mga batang katutubong Aeta din po dyan at saka yung mga ilang mga batang ika nga, mga unat na rin na kanilang kasama sa pamayanang ito. Kaya sabi ko nga po sa inyo, wala po tayong pinipili sa ating sinasagawang public service. Hanggat may pagkakataon nga, tayo ay magmamamahagi at mamamahagi ng ating mga tulong upang makapagbigay po tayo ng konting kasiyahan sa mga kababayan po natin na nangangailangan. Okay, so maraming salamat. Ito po ang patunay na kapag po tayo ay nagsama-sama, pinagsama-sama po natin yung munti nating mga kakayahan, kapag yan po ay pinagsama-sama, nakikita nyo naman po, dumarami. Ayan, at mas marami ngayon ang ating naabot ng tulong. Kagaya nito, munting regalo para sa ating mga chikiting na ika nga kanina pa yan excited sila na makatanggap din ng munting regalo mula po sa ating mga donors. Actually, ito po ay ating sinagawa pa nung last December, bago mag-Christmas po, itong pinamigay natin ito. At ngayon ko lamang po ito na i-edit at na mai-upload. Pero ika nga, hindi naman po tayo nagmamadali sa ating mga ginagawa dahil ang public service naman po is a whole year round na ating sinasagawa. Ito ay upang magbagbigay po tayo ng kasiyahan sa ating mga kababayan. Mapabata, mamatanda po yan. Lahat po kayo kasama sa Handog Kapatid TV. Kaya po ay ating tutugunan kapag kayo po ay may pangangailangan at kakaya naman po ng ating mga donors. Yan po ay ating maipagkakaloob po sa inyo. Ayan po, tuwan-tuwa yung mga bata. Hindi sila magkandamayaw doon sa kanilang kanilang mga natatanggap kasi talagang nag-uumapaw po yan. Yung mga regalo na kanilang natatanggap ngayon, ayan oh. Meron po yan ng biscuit, merong candy, meron pa yan mga laruan. Kaya't kung nakikita po ninyo, eh kinakailangan talaga nakasahod sila dahil hindi nila kakayaning bitbitin kapag hindi sila nakasahod dahil sa dami po ng mga natatanggap po nilang mga regalo mula po sa ating mga kasama. Kasama nga po, nandiyan po ang Paluto nga po, Goodfellow Foundation, at kay Mr. Vincent Chan, maraming salamat sir. Ito po yung ating pinag-ambag-ambagan na munting tulong para sa ating mga kababayan. Mapabata, matanda, pami-pamilya po sila. Atin po silang pinagkakalooban ng munting kasiyahan. Ayan, nakikita nyo, kinakailangan baliktarin yung kanilang mga damit upang mailagay po yung mga regalo na ating pinamimigay sa mga bata. Kaya kita nyo, tuwang-tuwa sila kasi unexpected, di ba? Kita nyo naman, oh, dami. Kinakailangan makabaliktad ng damit mo para madala mo yung mga regalo na kanyang natatanggap. Ayan, ganyan po sila kasaya dahil for the first time, ilang araw nga po ito bago magpasko ay ngayon lang daw sila nagkaroon ng ganitong surprise ang mga regalo para sa kanila na hindi nila inaasahan. Yan, maraming maraming salamat nga po, wala pa ulit-ulit na pasasalamat sa lahat po ng naging kabahagi at nagiging bahagi ng ating mga sinasagawang misyon. Ang ating pong mga misyon ay makatulong, makapagpasaya sa ating mga kababayan sa maliit man na ating kakayahan. Ang mahalaga po ay nakakapagbigay pa tayo ng satisfaction sa ating mga kababayan. O, mapabata, matanda, pamilya, hanggat meron pong mga tao na nagtitiwala po sa inyong lingkod, sa Handog Kapatid TV, yan po ay ating ipagpapatuloy at patuloy na patuloy pong gagawin po natin habang may mga taong nangangailangan. Kaya tin-encourage ko po ang lahat, kung napapanood niyo po ang ating video ito, at kung kayo po ay yung mga taong may sobra na, sobra-sobra o may kakayahan para makatulong po, feel free to call me, message lang po kayo sa akin at pwede ko po kayong samahan kung saan nyo po gustong magkaroon ng inyong mission at pwede po kayong mamili kung saan yung lugar nyo gusto mong magtungo upang makapagpahatid po tayo ng mga tulong na kagaya po nito. Kaya maraming maraming salamat po sa ating mga kababayan.
Sa atin pong mga kaibigan na nagtitiwala po sa inyong lingkod sa Handog Kapatid TV. At magsama-sama po tayo sa marami pang pagkakataon upang makapagpasaya po tayo ng ating mga kababayan kagaya po nito na nangangailangan po ng tulong. Ayan, di ba? Maluwag po sa kalooban kapag po tayo ay nakakapagpasaya, nakapagpapangiti. Ika nga, pag tayo nakakapagbigay ng konting kasiyahan sa mga bata, talaga naman pong hindi na natin, kita nyo yung bata, di niya na halos madala yung kanyang dala-dala. At ito naman po, meron po tayong, ito po yung ating ibinibigay ng mga bigas. Ito po yung mga hindi umabot dun sa food packs at wala po silang stub. So nagtabi po tayo ng bigas para naman po sa kanila. Para kahit pa paano, ika nga, walang uuwing luhaan. Sa Handog Kapatid TV, lahat po tayo mapagkakalooban ng tulong. Kasta't po tayo sama-sama. Maraming salamat po muli sa lahat po ng nakibahagi, sa lahat po ng tumutulong po sa atin sa Handog Kapatid TV. Hindi po natin ito nga po maisasagawa kapag wala po kayo sa atin, lalong-lalo na ang ating mga donor. Sa muli po, maraming maraming salamat po mula po sa inyong lingkod from the heart.